Mahigit apatnapung libong runners mula sa iba't ibang panig ng bansa ang inaasahang lalahok sa pinakamalaking marathon event ngayong Pebrero, ang Run twenty twenty-four. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Sabay-sabay na tatakbo ang mahigit apatnapung libong runners sa Maynila, Iloilo at Cagayan de Oro sa muling pagbabalik ng seven eleven Run twenty twenty-four na gaganapin mula February three hanggang four. Kaya tatlong linggo bago ang kompetisyon, nagsagawa na ng media launch ang nasabing convenience store chain para formal na i-anunsyo ang annual race event na nagsimula noong twenty thirteen. Ayon sa Run twenty twenty-four Project Head na si Michelle Saludes, hindi nila inaasahan na magiging mainit ang pagtangkilik ng mga runners dahilan para agad na maubos ang mga slots.
Especially sa Manila, since it's first time. Pero yun nga lang, kahit hindi pa namin ina-announce kung saan yung official venue, close na yung registrations. And to report, parang ang registrants natin is already nasa twenty-six thousand. So we're just expecting twenty-five thousand participants. So talagang overwhelming. And for the other venue, like sa Iloilo and C D O, they're on track naman on the target. So we still have five days para sa registration.
Ipinaliwanag naman ni Assistant Project Head Josephine Ferreras ang iba't ibang distansya na bahagi ng kompetisyon at kung ano ang mga pwedeng mapanalunan.
For forty-two kilometer hanggang three kilometer, makaka-receive sila ng cash prizes. So, isa yan sa mga inaabangan ng mga runners natin. Yung top eighty natin, ah, excited din sila kasi pinapadala natin sila international. Like yung last nga natin, pinadala natin sila sa Pattaya, Thailand, sa Pattaya, Thailand. So, isa yun sa mga gustong ma-achieve ng mga winners or runners natin na makapag-compete international.
Nagpaabot din ng pasasalamat si General Merchandise Division Head Jose Ang Junior sa lahat ng mga tatakbo at may kilahok sa Run twenty twenty-four.
Ngayon po, eh, meron po tayo ulit na run series this coming seven, uh, February three and four. Uh, hope to see you there in Manila, Iloilo, and Cagayan de Oro. So, see you all at the finish line.
Samantala, inaasahan naman ang pagsali ng ilang mga tanyag na sprinter sa bansa, gaya na lamang ni Rio de Janeiro Olympian Mary Joy Tabal at former national team runner na si Nea Ann Barcena. Daryl Oclares para sa Bayan.